Naku, sila nga! Nag-backflip naman ang puso ko ng Backstreet Boys! Naku, baka mahuli ako, andyan sila! Sandali, sandali! Naku, hindi ko na naabutan ang ending! I love you! Ah, sino nga ba sinisigawan ko? Sila ngayon ang hottest and fresh faces na nakikiparty sa ating linggo-linggo sa Party Pilipinas. At move over K-pop boy bands dahil magsisimula na rin mag-invade sa music scene ang P-pop or Pinoy pop. Mga kablog, introducing eight accelerating guys, ang XLR eight.
I'm Adrian.
Usually, nagigitar ako sa kwarto kung walang ginagawa dito sa Party Pilipinas. Siyempre, wala pa rin tatalo sa kuya ko. Malaking bagay yun. Pero hinahabol ko nga po eh. Kung pwede nga maging kamukha ko rin eh. <laughs>
Carlo.
Uh, gusto ko din mga rock songs. Mahilig din ako sa mga mga Japanese uh, anime songs. Kahit uh, mga screamo pa yan, okay na sa akin.
Kiko.
Hindi po ako ng supports. Mas mahilig po ako sa bahay eh. Mainit po dati lagi eh. So, lagi po ako nasa sunburn agad.
My name is Arkin.
Justin Bieber. <laughs> Kasi pareho kami ng buhok. Kamukha daw kami sabi nila eh.
Caleb.
Galing ako sa choir and sa church band.
I'm M J. M M.
Kami po ang Magno Twins ng XLR eight. Eh, pati po pananamit, nung bata kami, pare parehas. Kapag may binibili yung parents namin para sa amin, nag-una kami sa kulay.
Oh my! I'm so malas! Kasi nang minsan binisita ko sila sa kanilang rehearsal sa Party P, kulang sila ng isa. May sakit kasi ang isa sa kanilang member, ang Japinoy na si Hideaki. Pero, okay lang. Seven good-looking and talented boys in one stage? Not bad, ha? At dahil super kablog ako para sa mga super fans ng XLR eight, ay talagang pinilit ko makakuha ng full access sa kanilang dressing room. Kaya XLR eight, it's time for bookingan at halughugan. Ayan, pwede bang Makalikot yung bags mo kasi maraming mga kablogs natin gusto makita ano bang laman ng bag mo.
Ay.
Ay, ayan!
Ay, cellphone.
Andito yung mga yung cellphone. Dalawa cellphone niya. <laughs> Ayan.
Ano lang po eh.
Bakit dalawa cellphone mo?
Yung ito po, ito po binili sa akin ng daddy ko.
Ikaw ah.
Ito po napulot ko kanina sa labas.
Ay, talaga? Yan yata yung nawawala cellphone ko eh. <laughs> Joke lang, joke lang.
Ay, ano ba yun?
Gusto niya malaman yung waistline ni A J.
Ay, bawal.
<laughs> Bawal na.
Bawal.
Mamaya ako na rin sisilip. Bakit mo na ng ganito?
When I'm super bored, uh, I draw stuff. Ito, XLR eight.
Ay, pakita natin!
Ginawin ko XLR eight.
Ay, ang cute! In fairness, kabuhok mo siya, oh. <laughs> Ay, bakit wait lang? Di ba suyod? <laughs> Sandali lang. Bakit ka may suyod?
Sa papa ko po yan, may nakalagay yun.
Yung isa sa mama mo. Yung isa sa papa mo. <laughs> Wow, may kikay kit siya! Two-way kick na foundation.
Wag naman.
<laughs> Nabasag na. Ito, aminin mo, vain ka.
Hindi ako, hindi kasi may, pag may show, kailangan talaga magdala ng extra. Kasi minsan sa dami ng artist, sa party fee, <laughs> pag hindi pa kami na may make-upan, wala na.
Cute ng cap niya, oh. Smiley face.
Wait.
One, four.
One for me. Kanta ko ng sign.
Bigay ito ng fan kanina. Ah, babae yung nagbigay. <laughs> Meron din siya. I'm sorry. <laughs> Hindi siya papatalbog. May kikay-kit din siya. Ang ganda! Bye! <laughs> Bible! Lagi ka nagdadala ng Bible?
Uh,
Ang galing! Ay, nakakatuwa ka naman. <laughs> O, di ba? Lumevel up talaga ako sa pag-invade ng privacy ng mga members sa X L R eight. Dahil mga kablog, P-pop is really in.
Pwede akong tagahawak ng